Ito po, nasampa ko na oh. May, meron naman siguro itong mga fifteen kilo. Pero mahina pa yan mga lodi. Dapat mga thirty kilos man lang pasampan daw. Tingnan nyo yung taksay, napakalaki oh. Ayan. Jumbo. Saka jambong bisugo. May mga hipon din ayan. Alimasag. Padala rin kami mga alimasag na malalaki oh. Ah, maghahanap kami. Ah, maliwanag na mga idol. Sobrang layo naman ha. Mahigit dalawang oras na kaming nagbabiyahe. Eh, napakatuloy ng bangka namin. Di pa rin kami nakakarating sa pwesto. Ayan oh. Ma maganda oh. Di ko alam kung saan lupalop na kami nakarating. Sobrang layo. Eh, natatanaw ko na yung ayun, Mariveles yun. Mariveles Bataan, tapos ay isla ng Corregidor. Tapos yan, palabas ng West Philippine Sea. Ah, siguro maya-maya makakarating na kami sa pwesto. Imagine, kailangan pa namin pumunta ng ganito kalayo. Makahuli lang ng isdang pula. Bisugo ay dalawang kasamahan namin, ayun. Nauna sa amin, ayun, dalawa. Sige na mga idol, maya-maya iayos ko yung lambat. Ikakasa na, isa, ikakasa na natin para baka makahanap na tayo ng pwesto rito.
A few moments later.
Ayan mga idol, naayos ko na yung lambat. Ready na tayo para umarya. Hanap lang ng pwesto. Eh, mga kasamahan namin yan. Ay, nakakasana. Ano yan, labinsiyam na piraso. Labinsiyam na panyo. Naiyari na ni lambat mga lodi. Ay, dulo namin buya. Ay, tali oh. Kasalukuyan lumulubog, napakatuloy ng agos. Pahirapan na naman ito pamandaw, bigat yata. Ito na kami sa koridor, ayan. Ay, mga isla. Tapos ay Mariveles. Ay, karamihan ng mga namamalakay sa dagat na dami rin.
Pagpunta layo.
Pakalayo eh. Magkano bibili ng gasolina?
thirty-two litro eh.
thirty-two liters pala eh, nabili namin gasolina. Oh, tama nga kung gaano katuloy ni agos oh. Parang sibat. Gara, bigat yata. At mamaya bubulabugin na namin. Oh, ayan, nakaisang area na kami mga lodi. At binibira na ng kasama ko yung pandulan buyo. Napaka ano, napakabigat ng lambat. Ito naman nakakuha namin, sari-sari. Parang bahay kubo. Iaahon natin dito nang makita ninyo ng maayos. Kakuha kaming malalaking mga sapsap, taksay.
May dala kasi kaming matang siyete. Ayan mga idol, ang isla ng koridor. Malapit na kami oh. Ay isang taga-Bataan. Ay mga panghipon yata ang mga taga Cavite yun, nando doon sa Malaot. Ay parang may umuugong rin. Sino kaya yun? O eroplano yun. Ay eroplano pala. Kala ko taga sa amin.
Ito lang ka, idol.
Oh, nakakuha pa kami talangka. Sa mga layak, ayan. Sarap niyan. Bagay, basta matakaw at masarap. Iaahon natin dito mga idol para makita ninyo ng maayos. Ito po, nasampa ko na oh. May, meron naman siguro itong mga fifteen kilo. Pero mahina pa yan mga lodi. Dapat mga thirty kilos man lang pasampan daw. Tingnan nyo yung taksay, napakalaki oh. Ayan. Jumbo. Saka jambong bisugo. May mga hipon din ayan. Alimasag. Padala rin kami mga alimasag na malaki oh. Ah, maghahanap kami ng panibago ngayon. Sasalin ko muna ito. Hanap-hanap ng panibagong pwesto. Kasi medyo mahina ito. Hindi pa kami tumama. Ayan mga idol, nasalin ko na sa cooler yung unang area namin oh. May muwara pa oh. Malaking ano. Oh, hanap-hanap muna ng pwesto. Pero nilalapitan namin rin kasama namin. Sila Orlan, titingnan namin kung nakakahuli. Ano yun? Tali. Ano ba? Pag-asa. Nasikoy, kaya matagal.
Ay, nakayari na rin sila, ibuya nila. Oh. Gano'n ako ninyo? Parehas lang. Ayaw ano eh, paano ano lang yung, ay, ano, ay, pakaya mo na. Takpan ko na nga rin mga idol, baka mabilasa pa, pero malaki yelo namin eh. Ayun mga idol eh, isang kakumpanya namin bangka. Ah, kinakawayan kami. Ah, ibig sabihin yan, nakakadali yan. Kinawayan kami ng bandera nila. Baka nakakasapol, tingnan natin. Pag yan maraming nakukuha, aarya na kami diyan. Kakadali nga, kumakaway. Bisugo sana, bisugo. Oh, dami, puno.
Sino? Paano meron eh? Pagkakay?
Patay mo na raw.
Alay kay Buyong diyan sa bandang tabi. Binalik lang din eh, papunta rito. Oh.
Sana ko hari ah.
Taka na ka makinig ka kasi.
Sana ko hari.
Binalik ni, binalik ni Buyong pa, pabukang ganyan. Si Pong sa puli yan. Si Queenan, maluwag na maluwag yung bandang pabuka ni Queenan doon.
Sana ko hari si Pong. Meron ba si Queenan yari?
Oh, sa pool din yan, binalik lang yan. Pagka di naman, matatabi ka ng gusto doon sa may kabila ng nakasahod na isang Cavite, ayun. Gumaganyan isda eh. Ala sa pagilid na ere, saka sa patabing yan, pitos na rin eh.
Paano meron ni Queenan?
Ay sa lahat yung buhay na sahod sa amin. Sahod din sa amin din si Pong, matindi rin tama rin eh.
Ala rin sa batatabi yan eh.
Ha?
Dili ko na ala si Queenan din eh.
Kalangay mo, wala ka namang kalaban eh, nakasahod na kipong yung isang Cavite, ayun, para sila Benok.
Oh, mga idol, arya na kami. Mahaba na yung kwento nito, pero kaya arya na kami. Ah, ngayon po mga idol, ilalapitan po na muna namin isang taga Malabon. Taga Malabon itong nilalapitan namin ito. Ah, para makasiguro kami kung saan kami babanat. Ay, ang kulay pulang bangkang ito, iba yung mga bangka nila kaysa bangka namin. Parang medyo mahina ito eh. Yung kanina eh, maganda yun. Kila Pimpang. Pero titingnan pa rin natin para sure.
Bye-bye, idol.
Laba.
Puerto pero maganda yung tama.
Ito pero punong-puno.
Puerto per.
Maganda tina. Yan, Nestor.
Dalawa nga yan.
Eh dito parang ano na eh. Masama na yung tubig, may mga kulukoy na patay na.
Abay, dola mo.
Nakakapakas na kami ng mga kulukoy na patay.
Puerto per maganda yung tinga.
Oh, nakadalawang area na kami. Ah, ba, baka umuwi na kami. Tinakpan ko na yung lambat eh. Ayun. Eh, rin nakuha namin sa pangalawang area. Purong-purong bisugo, mga idol. Ayan. Ayun eh, taga Malabon na isa. O iwan sila Benok. Shoutout Benok Tulaw. Pauwi na kami. Panoorin mo lang yung video ko pag uwi. <laughs> Ah, ngayon mga idol, sasali natin ito sa cooler. Tingnan natin. Oops! Ito mga idol, eh, huli na sa cooler. Ayan. Kasi nakapagsaling kami kanina sa pangalawa, pangalawang area. Itong isa, wala pang laman. Bale ito, sasali natin. Sasali muna po natin mga idol. At ito na mga idol, naisalin ko na. Nakompleto ko na pagsalin. Ayan. Pag-aupaw na siya ngayon, punong-puno na. Oh. Maapaw na. Oh. Oh, buhay pa. Ngayon, tatakpan na natin. Paplastikan muna natin ito para hindi sumingaw yung lamig. Habang umuwi po tayo, iinom muna ako ng juice. Nauhaw na ako. Merienda, may tinapay din ako doon. Kakain na rin akong tinapay. Ayaw kasamahan ko. Parang gusto na rin uminom ng juice. Iabot ko na sa kanya ito. Napakalayo po idol ng na napuntahan namin. Eh, ito na naman, nasa siguro mahigit dalawang oras kaming pauwi nito bago makarating sa Bulacan. Oh, nasa gitna kami oh. Buti lang kahit paano nakahuli. Kikita na rin siguro ang pambiling bigas. Mga limang kaban.
<laughs> Yung isang bangka na kakumpanya namin eh, ayun, nasa unahan, nauna nang umuwi. Mga kademe, sila Eman. Nauna sa amin ng mga mga sampung poste layo. Ayan mga, nakauwi na po ako sa bahay. Sa wakas, ano nang oras, alas tres na yata, hinapon na. Kapag-uwi naman ako ng konting uulamin namin. Ayan. Ayan, nauwi kong ulam. Di ko muna masyadong dinamihan, eh, unang labas pa lang. Sa kanila tayo bumawi. Laki naman itong sapsap na ito. Taksay. Kalaki.